3:59 ng hapon. Okay. Kalye Kanto. Ano na kami magtatawag. Hindi kompleto ang araw pag di siya nagtawag eh. CM Recto Street. Oh, haba. Ito nga pala yung mga ano, lagi nagtatawag. Sumigaw na ng sumigaw. Terminal ba talaga to? Ayun. May ginagawa nga pala, oh, fresh water. Ayun, sana maayos na. Okay, babalik tayo pag gera na. Ayan na, gera na.
Ayun, walang laman, oh, walang laman. Lahat kayo, luwag pa.
Gera, oh. Terminal. Okay. Walang enforcer. Siya na ang enforcer ngayon. Walang kalaban eh, sabi nga nila eh. Ayun, oh. Walang kalaban, kaya pwedeng terminal. Okay.